Bebang! Maawa ka sa akin! Ilagay mo na ako sa swimming pool nyo! Natutuyo na yung buntot ko! Hindi pwede, Boyong! Pasaway ka kasi! Baka sirain mo pa yung swimming pool namin! Pagalitan pa ako ni nanay! Hindi ako magiging pasaway! Promise ko yan sa'yo! Gusto ko nang maglangoy sa tubig! Please! Bebang, tulungan mo na si Sirenang Boyong! Kapag natuyo yung buntot niya, pati yung katawan niya matutuyo din! Kawawa naman si Boyong Sirena kapag nangyari yun! Bebang, payagan mo na maligo si Boyong sa swimming pool nyo! Babantayan naman natin siya eh, kaya hindi siya magpapasaway! Ah! Aray! Tulong! Yung buntot ko! Hindi ko na magalaw! Boyong Sirena! Ano nangyari sa'yo? Ah! Pati yung katawan ko! Hindi ko na makilos! Bebang! Kailangan na natin ilagay si Sirenang Boyong sa tubig bago pa may masamang mangyari sa kanya! Sige na nga! Dali na nga natin si Boyong sa swimming pool namin! Tara, Bebang! Buhatin natin si Boyong Sirena! Ilagay niyo si Boyong sa batya! Tapos buhatin natin! Iya! Ayan na! Nalagay na si Boyong sa may batya! Bilisan nyo! Mamamatay na si Sirenang Boyong kapag walang tubig! Tara na, Iska! Buhatin na natin si Boyong! Ang bigat ni Boyong Sirena! Bebang Iska, bilis! Ayan na! Nandito na tayo sa swimming pool! Wow! Ilagay niyo na si Boyong sa swimming pool para mabasa na siya! Iska, buhatin na natin si Boyong Sirena! Ihagis na natin siya sa swimming pool! Sige, buhatin mo yung buntot niya! Ako naman sa ulo niya! <laughs> One, two, three, hagis! Yeah! Boyong! Nasa tubig ka na! Gumising ka na! Ayun! Nagising na si Boyong Sirena! Yay! Nagtagumpay tayo! Wow! Andito na ako sa loob ng swimming pool! Ang lalim ng tubig! Makakalangoy na ako! Yahoo! Parang gusto lumalangoy! Ang galing-galing ko! Ang saya ni Boyong Sirena! Ang galing niya lumangoy! Tara na, Bebang! Maligo na tayo! Samahan niyo ako! Ang lamig, Boyong! Ikaw na lang! <laughs> Boyong! Ako rin gusto ko rin maging sirena! Pero mo ko ng mahiwagang kabibe para magkabuntot ako! Hindi pwede, princess! Ako lang dapat yung sirena! Hindi ko bibigay sa itong mahiwagang kabibe! Ano ba yan? Ang damot mo naman! Dapat pala hindi ka na namin nilagay dito sa swimming pool! Sabi na nga po, mainggit ka sa akin, princess eh!
Iniinis mo pa ako, ha? Kukunin ko sa'yo yung mahiwagang kabibi, Boyong! Lagot! Agaw mo ni Princess yung mahiwagang kabibi! Akin na yung Boyong! Ilabas mo sa akin yung mahiwagang kabibi! Oh, hindi ako papayag, Princess, no? Huli kita, Boyong! Kahit lumangoy ka pa! Ah, nasaan na si Boyong? Be! Nandito ako, Princess! <laughs> Princess! Itigil mo yan! Hayaan mo na si Boyong maging sirena! Gusto ko rin maging sirena, Bebang! Para marunong na akong lumangoy! Boyong, akin na yan! Hindi ko ibibigay sa'yo yung mahiwagang kabibe! Madamot ka, Boyong! Agawin ko yan! Princess! Huwag kang makulit! Naku! Pinagagawa nila yung mahiwagang kabibe! Dapat mabawi ko na yon para hindi mag-away si Princess pati si Boyong! Boyong! Akin na yung mahiwagang kabibe! Hindi mo kuha yung mahiwagang kabibe, Princess! Nakainom ako ng tubig!
Oh no!
Princess! Bebang! Iska! Si Princess! Hindi na umahon sa tubig! Princess, tumayo ka dyan!